Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Napaka-social talaga.
Tanong mo, isa-isa, kamusta yung tulog?
Si Kuya Steve, hindi ko pa natanong si Kuya Steve. Kuya Steve, kumusta yung tulog mo? Muntik na ako malaglag kagabi, sinipa mo yata ako eh. Oo, oh, nakatabi kami.
Magkatabi kami. Si Kuya B nasa dulo.
Oh, hindi mo ba ako sinipa? Ay, <laughs> joke lang.
Nahulog ka ba? Kami ni Kuya B nung una.
Hindi.
Tapos nung nakita ko ang luwang ng space, kinain ko na yung space, gumanon na ako.
<laughs> Pero, okay.
Tapos, nahirapan ako matulog kasi ang lakas magaling ni Tito Jun.
Ah, si Tito John ang malakas humilik.
Umihilig.
Buti nauna ako matulog. Kung nauna ka matulog, hindi ako makatulog siguro.
Tinatry ko nga matulog, relax.
Magkatabi kayo, sinong...
Si Kuya Take John. Kasi sabi kasi niya, wag na kayong tumabi sa akin. Baka kasi pag tumanday ako sa inyo, hindi kayo makahinga. <laughs>
Tama lang, Kuya Bin, baka magising ka sa hilig ni Tito eh.
Okay, no? Sobrang sarap ng tulog ko.
Ako pinipilit. Sabi ko, pagtabi namin yung dalawang kama, para tabi kami tatlo.
Hindi siya.
Mm.
Hindi pwede. May mga hindi siya pwedeng tanggalin.
Yung frame dito eh. Kaya natanggal.
Kaya nagtabi sila.
Ayos na, ini pa si Tess.
Hindi ko tuloy sila nakatabi.
Pero tol.
Si Kuya, kumusta ang tulog ni Kuya?
Pero sarap matulog.
Ano?
Malamig pero nababawi nung comforter eh, nung kumot. Noah daw, tulog niya lamig.
Si Kuya Noah.
Lamig na lamig. Nahulog ako sa kama.
Wala.
Nahulog ka?
Gising na ako eh.
Diyos me.
Kasama niya kasi si Tita Lisa.
No.
Hindi na gano'n si Lisa.
Si Kuya Luis.
Sarap. Sulit. Sarap po yung tulog namin. Kahit pa ilang oras na kami natulog, parang kompleto.
Grabe, Tita Takomi. Na-experience po namin yung napakasarap na tulog po dito, Tita.
Mas ka natulog?
Alauna.
Alas dos kami.
Alauna, natulog na ako alauna. Pagod yung mata ko eh.
Ay, naligo ba ako?
Saan tayo kakain?
Okay daw.
Ah, sa
Pogi ko pa rin kaya bagong gising.
Gwapo ko naman dito.
Yung pa.
And,
Bagong gising, pogi pa.
Soba siblings. Ayan, Kuya Enrico. Uy, ikaw talaga. <laughs> Uy, extra mo. Alauna ako natulog, mga 1:20. Si Tek John, alas 2 yata.
Mamimili lang po yata sila ng food. At hahanap din kami ng pwesto para sa amin lahat. Nangunguna ho sa finish line?
Tatlo para I love you.
Ah, okay.
Ano pa tayo? Wala pa tayo.
Oh, ano pa ba dyan?
Hello po mga kabuk. Magandang umaga.
Yun, beef tapa.
Ikaw mo, Dave.
Chicken longganisa, beef tapa, stir fry mix vegetable, pork adobo, fried asojos.
Isa ba? Alam mo kung anong tawag dito?
Ano?
Secret.
Sick. Take June, take June, take June, take June.
Ay, grabe. Parang napakabait dito.
No.
Ayun, kuya, sis, gusto mo?
Eh, hindi kanya pala nito yung dito.
Fried asuhos. What is asuhos?
Hindi ko nga alam ah.
Are you familiar with asuhos?
Hindi ko ano. Ano ba siya? Para siyang tempura?
Tempura?
Oh, parang yun, oo.
Fish fillet? Sabihin mo kukuha ka na.
Hindi ako makakuha. May camera ko.
Ano ko na yung camera mo para makakuha ka?
Ah, pwede.
Hi guys, matang pogi ko.
Ay, gusto yung camera eh.
<laughs> Hi guys, matang pogi ko. So ayan guys, sorry kagising lang po namin. Ano na oras na ba? Alas 6, ay. Alas 7 na po pala. Ay, sorry po. Ay, kami, kuha ng kanin.
Ayun, oh, sarap.
Ano to?
Bread.
Strawberry?
Oo, kakaiba yan. Alvin D'boks.
Strawberry benta?
Tapos lalagyan mo ng ganyan, tinapay.
Pancake yun, tita.
Ha?
Pancake.
Oo, pancake.
<laughs> Ang late ng pancake.
Yan, nasa ano tayo.
Pang ano lang daw yan, pancake.
Gusto mo, kuha kita.
Pancake na lang yung kami niya, pancake.
Kain guys.
Hindi, akala ko hindi ka marunong magtagalog.
Ay, nakalimutan ko na yung ano ko eh, persona ko eh. Gutom na kasi.
Tara na.
Ito yung ano niya, paste.
Bastard. Kuya, pantiktik ng ano. <laughs>
Hindi natin alam yung ano. So, ganyan lang.
Kuya, baka dyan yung yun, dun sa may ano.
Kain po.
Thank you. Magpunta na kayo sa table? Punta na kayo sa table?
Ay.
Punta na kayo? Oh, dali mo na to para...
Kuya, nandun yung table natin, oh.
Kuha lang ako ng
Kaya may meeting tayo, ganito kahaba yung table natin.
Ano, pasabay? Thank you. Bait mo talaga. Kuya, mag-vlogger tayo. Vlogger. Nagpagay, ganito yan. Ganito yan, ganito yan. Eh, pen mo. Ito kasi yan. Ngayong araw, nandito po tayo ngayon sa ating, ay, kaya lang. Ngayong araw, nandito po tayo ngayon sa ating Hyatt Hotel.
Kayo ko, tapos tingin ka naman ito.